Ayan, magandang tanghali po mga KaJali. Napakaganda ng sikat ng araw. At makakatuyo po ng palay si Kuya Foren.
Ay, si ano, si Sancho, saka kay Tito.
Nanay Carmen! Ah, wow, preskong-presko si Nanay Carmen. Bagong ligo, Nay. Ano, kamusta?
Ito, mabuti po.
Oh, marap ka sa camera.
Hello, kumusta po?
Ayan, malapit nang mapusod ang buhok ni Nanay Carmen. Nanay.
Hindi nga umahaba eh.
Ano, magsayaw na lang kayo, Nay, kaya ng mga bata para hindi ka mainip. Kasi wala, yung kama mo, pinabilad ko muna kasi.
A few moments later.
Magandang tanghali mga KaJali. Eto, na nagbabasa ang mga chikiting natin.
Ball ang aso kong hahabol si Abi.
Malay ko yan.
Habol sa
Ay, Abi, ikaw din.
Pati si Abby.
tuwa ako ay
At si Abby po, busy-busy sa, hindi ko alam kung ano yung tinitiris kay
ya naman ay tatahol.
Tito Lito nila. Ayan.
Be naman, ang ganda naman kinokontent mo.
Hindi pwede, tapusin mo na yung Isabel.
Ang dami ng puti dito.
Eto, ate, oh. Ate, eto, oh.
Ay.
Huwag kang mag-share.
Ate Angela, Kenny.
Parusahan nyo, sige. Sige.
Rawan.
Buso, si Buso magbasa, si Buso. Buso! Ikaw naman, Buso. Si Angelo muna, si Angelo muna.
Si Angelo, si Angelo.
Si Angelo muna.
Tapos si susunod si Abby.
Ulitin mo, from the beginning, sa umpisa. Umpisahan mo.
Cake sa aking kaarawan.
Si doon, nanonood kayo
Yun.
Dumating ang aking kaibigan.
doon. Nanonood kayo doon.
Ang cake na luto ni ate ay aking hinati.
Eh, doon ka, Buso.
Ang lahat na binigay ay nasarapan matapos itong natikman.
Yun.
Ay, pagkaganyan, mabibili ko cellphone yan.
Bola. Ang bola. Ang bola ko sa basketball, palagi kong dinidribble.
Pa?
Kasama ko si Bembol, ang aso kong habol ng habol habol ng habol.
Nang habol.
Sa tuwing ako ay pupukol, siya naman ay tatahol.
Para yata, parang mabibili ko na Kuya Pakning ng ano yan.
Timba.
Ah, para mabibili ko ng laptop.
Oh, timba, oh.
Timba. Timba ko na makulay. Sa akin ay binigay. Gamit ito ni nanay sa paglilinis sa bahay.
Nung ulo ko pa. Ila-ila mo na.
Ngayon ginawa kong lagyanan ng aking laruan.
Oo.
Okay, okay na yan, Abuso. Si Apo naman.
Ito pa, meron pang isa. Ito.
Kaya paborito ko yan si Bunso
Ah,
Meron pa, hindi na isa pa.
eh.
meron pa isa yon?
Ah, si Angelo paborito ko yun eh.
Manok tipaklong. Si manok tipaklong sa bato ay nakapatong. Nahuli ni Pong at sa dahon ipinatong.
Ayan, si Apo naman, si Apo.
Ay,
Ayan, susunod, Abi, ikaw dito, ha?
tinapay.
Kaya paborito ko yan si Angelo.
Kay sarap ng tinapay. Lutong aking tatay. Ako ay nasasabik sa kesong hitik na hitik kapares ng mainit na gatas
Ba't nilagyan niya laway?
na sa akin ay nagpapalakas.
Loko, ba't mo nilagyan laway? Nakita mo ba, Abi?
Isa.
Biboy baboy na ba
Inipan niya po yung mukha niya po. Ipon mo.
Ba't yung ipan niya may dura?
ay napakabibo ni
Up na yan, ate ko.
Baboy.
Nilagyan niya may dura.
Alaga naming baboy mahilig sa tawanan, pati na sa
Ano may, paano may dura? Parang
O, tignan mo kasi.
habulan si Biboy na mga
Ito. Ilan na?
imagila liw na nakakaaliw.
Magigiliw.
Ayan. Si Abi naman. Nako, ano ba naman yan, be? Pinaglaruan kaya ata ng mga bata.
ano ba? Ano ba ginawa? Ah, ano ba ginawa niyo?
Sa picture, tignan si tita, tignan sa picture.
Basta't ako, si Angelo. Love na love ko si Angelo.
Ginawang multo.
Oh, Abi, ikaw na, magbabasa na dito.
O sige, Abi na muna. Si Abi na muna. Tingnan ko nga si Abi. Siguradong hindi papahuli si Abi ko dyan.
Oo, halika na, Abi.
Mababasahin po ako to.
O, sige. Sige, tingnan.
Halika, halika dito. Basahin mo to.
Oh, sige, English.
Halika dito, Abi, Abi. Asan yung notebook?
Notebook.
Sige.
Ano, simula sa una.
Bitoy kasi yun. Ginawa niyang
Lakto-lakto kasi yung gawa mo.
Okay.
English, oh, English.
Oo.
Ah, dito ka, Abi, dito. Yan. Maupo ka dyan.
Kuya Bagnim, pakitingnan kung tama ah.
Okay. Walang problema. Dito ka mag-umpisa sa bola. Ready? Isa, dalawa, tatlo, start!
Hindi, okay na dyan.
Lakasan mo. Oh.
Di niya alam.
Pang grade 1 to. Kahit na pang grade 1, sa pagbabasa siya nakikita yung knowledge. Kunwari, ang title nito, bola. Ang bola ko sa basketball, palagi kong dinidribble. Kasama ko si Bembol, ang aso kong habol na habol. Sa tuwing ako ay pupukol, siya naman ay tatahol. O ikaw, Buso. Gaya mo. Ano to?
Bola. Ang bola ko sa basketball, palagi kong dinidribble. Kasama ko si Bembol. Ang aso kong tahol ay habol ng habol.
Habol na.
Sa tuwing ako ay pupukol, siya naman ay tatahol.
Tatahol.
Okay na.
Oh, ang galing naman ni Angelo! Angelo! Paborito ko si Angelo!
Oh, tumabi ka, Abi, dun kay Kuya Bagnim. Sisilipin ni Kuya Bagnim kung
Dito. Abi.
Dito ka, dito ka, dito.
okay yung binabasa mo.
Abi, dito, Abi, oh.
Uy, doon mo na.
Dahil dyan, Angelo, pupunta ako ng bayan, bibili kita ng chocolate! O sige, sino pa?
Ayo.
Sino pa?
Abi.
O sige, Abi.
Oh.
Ito kasi sa baba.
1, 2, 3, start.
Ba.
Bad.
Bad.
Lakasan mo.
Bad.
Bad. Yan.
Dad. Fat. Hat. Lat. Mat. Pat. Sat. Sad. Sad, hindi. Ano? Hindi.
O sa ig. Ig. Yan. Big. Yan.
Big. Pinag-aalalan niyo yan, ha? Big.
Jig.
Pig. Jig.
Jig.
Pig.
Jig.
Rig. Rig.
Wow! Bah, pwede na ah.
Ito.
Ang galing naman ni Abi. Sige pa nga.
Nig. Nig. An.
On.
On.
Lakasan mo.
Gan.
Nan.
Nan.
Pun.
Pan. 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 Ran.
San.
San.
Wow! Ang galing ni Abi! Magaling din pala si Abi.
Meron pa sa babasahin eh.
Oh, asan? Sige nga.
Sige. 40.
Ilalakas mo, Abi. Ilalakas mo. Hindi kasi tinig dito.
Lakasan mo kasi.
Yan, yan, yan.
Yan. Lakas. Kailangan, energy, kailangan. Para may chocolate.
Bilis, bilis.
Quote.
Ko.
Dot.
Do.
Ayun.
Dot.
Ayoko niyan.
Hot.
Dilaw na po.
Lot.
No.
Not.
Huwag ka na.
Rot. Rot.
Siya ay
Next.
Wow, ang galing!
Wala na.
Eh, si ate, si ate. Si ate.
Angela.
Ah, si Angel, magpakita ka ng gilas.
Ay, ito pa oh.
Sabihin mo ka, Jolly. Wala ka man lang.
Ito pa oh, meron pa.
<clears throat> Asan pa?
Tinapay.
Ito pang dalawa.
Ha?
Luto.
Binabasa niya ba ito?
Meron pa pala eh.
Okay, sige. Ah, andyan. Ay, ano na.
Letter.
O, ikaw magbasa niyan.
Parang nasa 3 letter pa lang sila eh.
Sige, basahin mo.
Angela.
Kailangan pakita ka ng gilas nga dyan. Anong grade ka na?
Dog.
Sige.
Hug.
Tom is at home. He is his bed.
Jog.
Sam has a ball.
Log. Mug.
No, Sam, no, you can jump on the bed.
Pag. Rog. Bed.
Tom has the ball, no.
Bed.
Now.
Now, you can have it, he say.
Bed. Let. Me. Let.
Come here, Kate and Tom, say mother.
Pat. Set. Ito na sa kabila.
Kate is not here, say Tom.
Pakita mo sa mga kajali, ganun, ganun. Kung ano ka pala, padadala ka na ng mga chocolate niyan.
Lakas mo, ilakas mo, ate.
Pagka, sige, magaling ka. Sige.
Ang ama. Ang ama ay si
Uma.
O.
Uma.
Wala.
O ma.
Ma. Okay, sige.
Si
Yeah.
Siya.
siya ay
O sige, ganito ha. Hindi, ganito muna na.
Ito dito.
Ang ama ay si Oma. Siya ay sasama sa masa.
sasama sasama sa masa ang ama kasama si mama.
Sasama sa masa. Ang ama kasama si mama. O sige, ulit. Kunwari ikaw. Sige, sige nga, Ate Abby. Pakita ka ng gilas.
Ang
Sige, pagka magaling ka, pakita, paabutan ka ng mga chocolate yan. Sige.
ama. Ang ama ay si O
Uma.
ma ay
Hindi, siya.
siya
Ay.
ay sa sa ma sa ma sa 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 ma sa ma sa
Ang.
ang ama
Kasama.
Ka, sa, ma, ay, ay, si, ma, ma.
Si, si.
Wow! Ala ba kayo mga kamay? Siya siya mo! Number one! Number one! Number one, Abi! Ay, at saka si Cebu. At saka si Angelo!
Wala na.
Angelo! Angelo! Ay!
Sabon.
Ay, siyempre si Bunso!
Dito!
Kasama si Bunso!
Meron pa!
Okay.
Sabon.
Yun.
Sabon, sako.
Yan. Ano ba yan? Oh, si, kaya mo yan. Alam ko, kaya mo yan eh. Bilib ako kay Abi eh. Sige, Abi.
Sabon, sako, saranggola, sapatos, susi, suklay, sampalok, sili, sobre, salamin.
Yun.
Meron pa.
Wow. Tumataba yung puso ko sa mga ang gagaling ng mga bulilit ko.
Ilong. Nakasama kasi. Ilong. Ano yung lumilipad na yun? Ibon. Ilaw.
Ina.
Ina. Isda.
Itlog.
Itlog. Itak. Isa. Itim. Ipis.
Okay, very good mga kids.
O sige, doon tayo ha. O ayan mga kalina, ayan mga kajali, medyo ano lang din eh, naging kasumpungan lang. Pero properly, pero meron po talagang table po silang pagka po pinagpapaaral po natin sila.
Ano po kasi mga kajali, tumabi lang po yung mga bata kay Kuya Bagning. Nagbabasa po sila, kaya si Kuya Bagning doon na po naupo.
Okay.
Kaya nilapitan na po siya ng mga bata.
Kasi ay mga kajali, baka po may magtanong bakit hindi sila naka-properly. Ito po ay kasumpungan lang. Pero may table po sila talaga na table na set up na pinag-aaralan po eh. Ay Angelo at saka kay Bunso. Yan, napakagaling nyo ha, dahil dyan may chocolate kayo ha sa Pasko.
O, paalam na kayo.
Ayan. Oh, sabay-sabay tayo, sabihin niyo sa mga kajali, gagalingan po namin sa school.
Paalam.
1, 2, 3, go!
Gagalingin po namin sa school!
Isa pa, 1, 2, 3!
Gagalingin po namin sa school!
Wala nakakita sila. Hindi kayo nakita. 1, 2, 3!
Gagalingin po namin sa school!
I love you, Mama Chuchup! Yung kamay nyo, ganun ah! Mwah!